Dani Loui, Red Album, Papa Kiss, Part 2, Auntie Violi. We saw the two, they're making love at your backyards. Hey! Ang matandang nagtatrabaho sa LUECO, dati 'yon dahil isa na siyang retirado. At meron siyang tinatago-tagong sikreto. Huwag pagsabi kahit kanino, gumagawa ng milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Pagsabi ng dilim umaariba, ready to attack, tulo laway si Amiga. Kung tumitig badtrip talaga, wag mo nang lapitan, baka mayari ka. Ang feeling ko sabik siya, layuan mo na lang bago yan malapa. Alam mo na ano ang ibig kong sabihin, meron akong kakilala, ito ang kwento niya.
Ang matandang nagtatrabaho sa LUECO, dati 'yon dahil isa na siyang retirado. At meron siyang tinatago-tagong sikreto. Huwag pagsabi kahit kanino, gumagawa ng milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Hoy, turing ko pa naman dati sa'yo, maton, sobrang matipuno. Di rin tumagal, lumabas din ang tunay na kulay, ba't ka ganyan Lakay? Mag-aalok ka ng inuman para makakuha ng mahihipuan. Umamin ka na, may nakakita sa'yo, may testigo kami, sila Onad at Darok. Madami na nakakaalam at ang asawa mo di pa niya alam. Nakakahiya pag nahuli ka na si Mario pinepensyon mo pala. Bunga ng kapilyuhan na ginagawa, multong baklang silahis lumadlad ka na. Matatagpuan lagi sa tindahan niya, kaya kung bibili ka lang, mag-iingat ka, Mario!
Ang matandang nagtatrabaho sa LUECO, dati 'yon dahil isa na siyang retirado. At meron siyang tinatago-tagong sikreto. Huwag pagsabi kahit kanino, gumagawa ng milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Milagro.
Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?
Mario sa likod Kelan kayo Sige kolyado, tira mo Mario na mula tumigas at tumayo 500 piso kapalit nito Papa Kiss na mahilig sa kabuti. Di ka makatanggi, sumbong kita ay Auntie Violi, parang walang nangyari, oh Jaime.
Ang matandang nagtatrabaho sa LUECO, dati 'yon dahil isa na siyang retirado.
At meron siyang tinatago-tagong sikreto. Huwag pagsabi kahit kanino. Gumagawa ng milagro Mario sa likod Kelan kayo Milagro Mario sa likod Kelan kayo
kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto? Kasama si kapag gabi ng bahay nyo mabibisto?